Mga tribal gipangpatay. Unsa man na? Dili na maayo. Kaming mga natibo, magdako ang among pagrespeto. Pero kamo, magrespeto mo, pero gikuha na ninyo mga bata dito. Oh. Dili ingon ana ang kinaya. Tama na ingon ni Dato Gibang ang pag kuan sa amoa, magsabot mo. Tama na ingon ni ang paggamit sa amoa. Oh, unsa man na. Maayo siyang nag-adto mo sa bukid, gin suportahan ninyo ang mga natibo, di ninyo dyan ang mga bata. Di ninyo pabakwiton nga wa may giras bukid. Oh. Nga anong padadon ang mga bata dito? Way giras bukid. Og di mo saka ang N G Os, walay kasamok sa bukid. Ingnan ka mo, sa tinuod lang ako, nag-abot na kog seventy-three years diri sa bukid. Pero wa kakadala. Gihilom lang namo kani adto, kani adto pa, wa na'y gidala ang mga bata. Unya karon na na pud pangayaw nga gikan sa ubos. Ang pangayaw diri sa amo gikan sa bukid. Di namo hudton ang dili hudton ang mga bata. Pati ang pamilya, oh, tanawa karon. Na didto mga tao. Kay ko ninyo ang nag-adto saran kailan nako na tanan. Pero alam ko, wala ko nagsaba. Kaayo man ka, oh, tanawa. Naanay mga advertise sa radyo nga mag sayaw-sayaw ang mga natibo dito kay mangayo og suporta sa laing nasod. Hibaw anamo na. Sa ato pa, ang among huna-huna, gibaligya ang tribo namo. Gani sa Santo Niño diri sa Kapalong, dili makaabot ang mga natibo. Unya karon hinuon moabot na sa Davao. Dili na pwede. Kamo nanguha ba mig mga bata sa lain-laing grupo? Wala. Makaadto mi sa Tagum ug naay invitation sa kuan dito, gobernador. Pero dili mo imbita, dili mi moadto.
Mura nang makirilimos ang taga-bukid, dili pwede manikamot man gani mo magtrabaho aron makakaon ang mga kabataan sa bukid. Karon lang ba nga panahon nga pagsulod didto na samok. Unya pagkahap pagkagabi eh. Maayo ang N G Os mo istorya sa mga bata pagkagabi eh. Og di mamakwit, oh, nay armado mo saka. Unsa man na? Maay magnangit amig away.
Pa interpret sana yan ang ikaw mo interpret sila.
Wala man mi.
Kay lisod man kami mo interpret.
Wa man mi nangitag away ang mga nitibo. Wa sultian ta mo, walay musaka nga sundalo ug wala ang sa pikas. Tingnan ta mo, sa tinuod lang. Unya, mao di ay nga gipatay ang akong bana kay aron di mi makatubag. Kana si Libayaw gipatay mismo sa N P A. Hantod karon way hustisya ni Bayaw, nalata na lang. Unya, napay announcement sa radyo nga ang N P A duman, dunay human right, pero ang military wala. Ang natibong mamatay wala human right. Wa man ko'y grabanan kay naman gusto nga. Nitibo man ko. Ako may tag-iya aning kuan kalaingod. Magpatunga ko. Ug magmaayo lang kud unta ang N G Os mga artist bukid ay arang-arang nga eh, pasagdan nako sila. Basta tao sa bukid akong tao, akong kuan membro. In, muingon sila nga ang sundalo abuso, wala.
Nasaan po ako?
Ang N P A ang muuna og patay sa sundalo.
Ay, opo.
Oh, kanilang ang interpret og makasabot siya.
Opo. Paano na lang po. Ako nasagdan ko gamay. Ang sinasabi ni Day Pilar, ah, um, ano na? Um, hindi po kami nagkawat ng mga bata.
Mm.
Sa tinuod sila po nagpa-rescue sa Amuwas, yung mga teachers. Nagsasabi po ako ng tinuod. Kaya tapos nag-ano po kami, nakipag-usap po kami sa governor, kay mayor, tanan pong government agencies na nanghid po mi bago po mahitabo tong pangyayari na to. Kaso karon lang po, biglaan po. Tapos bago pa po ako magsaka, nag-text po ako sa mayor, sa governor, sa tanan po na pwedeng i-text para po magpatabang. Pero hindi ko na po nahulat yung reply nila. Yun po yung ano, gusto kong ipaliwanag na emergency lang po. Hindi po namin Unsang gagawin sa mga bata. Kaya nga daghan po rin na nagtiyak kami na may mga pastor, ganun po, para magpaliwanag at saka mag ano, magtiyak po na ligtas po yung mga bata. Yun lang naman po yung tuyo namin. Wala po kaming ibang tuyo na dili maayo.
Nganong emergency man nga wala man giharas ng mga bata ah. O, mas ayo pa naipagawason nato duha ka buok nga bata.
Opo, pwede pong teacher mag-istorya.
Oh, pwede po.
O sige po.
Pangutan-on nato og giharas ba mo dito?
Opo.
Unsa man nganong makaingon mo nga?
Sige po.
Mga bata ka mo Mga bata.
Ha?
Mm.
Ub- uban ang maestra, nganong makaingon mo nga emergency?
Opo.
Nga wa man nagiunsa sila dito.
Ipabutuhan ni og pusil kanina sa dalan.
Kano sa?
Sa pagpauli namo diri
Gam.
Alangan ta ihurot man nila kay nitibo man ang kuan.
Papuntuan lang.
Mga bata, nganong kuha ang gambitas tungas gabi eh? Unsa may problema?
Pero ma
Naabay giras bukid doon sa.
nagpaano po kami, nananghid po kami dun sa checkpoint po sa Igang. Nagpaliwanag po kami, tapos pinalapos, pinala, ano, pinalapos po kami. Yun po, kaya gusto po talaga namin magpaliwanag para alam po rin ng mga pulisya tsaka ng mga taong dire kung unsay nahitabo.
Eh, pagawas ra ninyo bisan duha ka buok bata. Tanon.
Pa.
Dili, pwede maka-interrupt ng istorya nimo. Ang ako alam, kung Bisaya man ang maestra ninyo, kana ang dala ninyo, pero ang mga bata ayaw ninyo dala.
Mga bata, dili ni ilabtan.
Kay nanay gisulti namo dito sa Silaban, nga wa, ayaw na kami sa eskwelahan ninyo. Basta ang makuang yun, wala na maestra kuan dito sa inyo nga maestra.
Kaya ako maluoy raman po sa pagturos na tao. Pero wala ang tanan ninyo gibuhat na.
Opo.
Una-una, day, ma'am, estudyante namo nga college, gipatay ninyo. Kahit nga dato, gipatay ninyo.
Pero na ang dato namatay.
Pero,
Kara, so, kara musulod mo dito, nanay gira. Kay pamatiyo ninyo ang mga dato.
Pero di
Mao na nga mo ayaw na kami sa inyo. Karon kay gawas na Datu Guibang, dili na kami gusto nga mo balik pa mo. Makasabot mo sa nagvolunteer si Datu Guibang naggawas. Nakasabot sa inyo ang trabaho nga dili maayo. Ikaw, pastor, kung Ginoo ang gulitan nimo, Ginoo lang, ayaw apil-apil sa dautan. Kanang Biblia ninyo. Siguro, dautan day ang pagbasa ninyo sa Biblia. Dili na ta mo gulit og Biblia og mo apil-apil sa ana. Karon ingon ni karon gibuhat ninyo, maayo ba nang gibuhat ninyo?
nga gabi pag dako.
Pasalamat lang kay wala mo nagsulod karon sa Nasilaban. Basig kamo urot mamatay dito. Mailang kay buutan ang diya sa igang, di pagawas pa mo.
Mo na nga anyo lang ko sa inyo. Ang amo ang mga bata, ipagawas gyud ang maestra ninyo mo na lang dalon ninyo. Kini diri diri karon pagtuon ninyo makagawas mo, dili mo sugod na makagawas mo.
Basta di ninyo inaog ang mga bata. Dili po pwede nga kami inyong i-blatter.
Dili na kami mahadlok mamatay kay gipamatay na kami ninyo.
Ang
Karaliw, kami ang mamatay. Unya kamo.
nganong i-blatter, kamo ang dunay sala, dapat kamo ang among i-blatter. Dili kami, kay taga diri mi.
Pero wala po, hindi po ganun po talaga yung tuyo namin. Hindi po kayo yung ibablatter namin. Magre-report lang po kami kung saan saan nahitabo. Hindi rin naman po kami gikan sa taas. Ang sinasabi ko lang po, nagresponde lang kami dahil nga po, nanghangyo ng tulong yung mga teachers namin.
Okay ra, ma'am.
Okay ra ipagawas ang bata.
Kung maestara ang baba, gibiyaan ang mga bata, unsa may katarungan mo
Kay dili ninyo mga bata.
Sige po.
rescue?
Rescue tayo ang pera.
Nga dili na kami gusto nga napay maestra dito sa bukid. Turian ninyo nga kuan usapan. O, dili na kami gusto nga usapan pa. Kay daghan nang namatay sa amo ah.
Opo. Sige.
Kahit estudyante namo gipatay ninyo sa tao ninyo.